Magandang araw mga kalingap. Ayan, nandito po kasama ko si Edna Condor. Suportahan po natin. Tato tayo. Ayan. God bless.
Thank you po, Ate Edna. Good morning mga kanainays! Ang The Great Team Waraynon po ay nandito ngayon sa Barangay Libjo. Andito po kami ngayon sa Barangay Hall para makausap si Kap or kung sino ang pwede namin makausap uh, para ipaalam po namin na magkakaroon ng feeding program ngayong ah, mamayang hapon si Kuya Val Santos Matubang, ang ama po ng Kalingap. At syempre po kasama din natin ang ina ng Kalingap na si Ate Edna Matubang. Samahan nyo kami mga kanainays. Ayan po mga kanainay si Ate Edna. Ano Ate Edna?
Bagong tarpaulin pala ito.
Oo, bagong pinagawa ni Joey. Medyo malabo nga lang. Good morning, Kuya. Arnel Brin. Oo. Ilang bata ang mula eight ang edad pababa? Lima yata. Lima? O, sige. Piya kita ng lima, Kuya. Ah, Kuya Arnel Brin. Ah, sige, alas tres ng hapon yung feeding natin pa Jollibee. Ah, sige, Kuya, thank you. Ayan mga kanainays, paglingon namin ni Ate Edna, nakachariot na si Kuya Val. <laughs> Nakaservice na siya ng chariot. <laughs>
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit ganong kahirap upang makapaglingap ng mga taong mahirap. Maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky T V, Baby Mix Vlog, sila.
Okay mga kanainays, mga kapartners, magsisimula na ang feeding.
Okay, ay grabe, ang dami. fifty? Oo.
Bluetooth mode. Bluetooth.
Kuya Val, calling, calling.
Ay, di ba ikasali? Ano nangyari na? Ano nangyari? O, ilan, ta ilan, ilan taon ka po? seventy-one. Ikaw, ilan taon ka? Ha? eighty-two. O, dito ka lang na eighty-two ka. Hindi ka na. Ay, ka pala ka. Ay, ka. O, seventy-one na naitalo po kayo. Salamat. eighty-two po ito. Ilan taon ka po? O, eighty-two ito. Upo muna, ha? Pasensya. Yan. Nanay, saan ka ba pupunta? Dito dito, kung saan saan nakakarating. Ilang taon ka po? Bawal man daya, eighty-two ito. Baka sabi mo, eighty-three ka. Kunin ko yung birth certificate mo. Ilang taon ka? Ito. forty-two! <laughs> Ilang taon po?
Birthday!
Ano po si? Ilang taon siya? sixty-one. Sorry po. Atras na muna. Pasensya na. Asan ang winner natin? Ang likot mo naman. Tatali, tatalian kita eh. Halika po, dito na na. Hmm. Ilang taon ka po? Ilang katuwig?
Ha?
Ilang katuwig? Mag-ochenta y dos. Parehas. Ilang, nanong bulan siya? Anong buwan siya? October, ikaw. Sino mas matanda? Ang October. January? October. Congratulations, nanay. O, yan ka paralit bugas. Hindi na alam kung ano nangyayari. Ano mga consolation po? Ayan, consolation. Ano ba nangyayari sa'yo? Ano nangyayari dito? Ah, nalipay. Ano masabi mo? Masaya. Masaya daw siya. Ba't ka? Huwag mo kurutin. Kinukurot lang. Masaya. Ano pangalan mo?
Tita.
Teresita. Ayan. Salamat ha. May pambalik ang tinapay ha. Nakalista ba ito? Nakalista? Kagawad? Sa bigas? Okay, thank you. Diyan mo na sa tabi ha. Huwag ka malikot ha. Ayan. Sige po.
Team Kalingap. First time namin makarating po ng Catarman. Alam ko po na sa bawat barangay may mga dapat tulungan po, no? Mga pamilyang uh, labis ang uh, kahirapan sa buhay. Yung iba nangangarap na magkaroon po ng maayos na bahay at maayos po na tirahan. Nawa po ang Team Kalingap ay maging kabahagi sa inyong pag-unlad. So mabuhay po tayong lahat at maraming salamat po. Mag-enjoy tayo ngayong hapong ito. Salamat sa ating lahat.
Ayan.
Ayan, magandang magandang hapon po sa lahat ng nandito. Nais ko lang pong i-congratulate po kayo dahil kayo yung unang-unang barangay na pagdadausan ng Team Kalingap ng feeding at saka ito po pamimigay ng, buga, ng bigas. Sino po sa inyo ang may mga cellphone? Taas ang kamay. Ayan, nakasubscribe na po ba kayo sa Team Kalingap? Kay Kuya Val? Ayan, salamat po kay Kalingap Rab. Kalingap Rab. Kalingap Rab. I-subscribe po natin si Kalingap Rab. Kalingap Rab. Ayan. Ayan. Salamat po. Yun lang po. At God bless po sa, sa inyo.
Uh, Arle, Arlene, Arlia, Aulia, Arsenia, Arsenia. Shout out kay Arsenia. Yan, ito po, yan. Kay uh, Salvacion Arevalo. Salvacion Arevalo. Okay. Kay uh, Delta. Kay Delta. Delta. Shout out kay Delta. Celso. Yan, at uh, last but not the least, Tina Mirna, uh, Mirna Bautista. Mirna Bautista. Uh, Binisisto. Binisisto, shout out kay Binisisto. Uh, palakpakan natin.
Okay, thank you po. Welcome po. Maraming salamat. Ayan po! Thank you, thank you. Sana makabalik kami dito. God bless po. Mag-ingat palagi. Ano masabi mo? Ano masabi mo?
Thank you very much, Team Kalingap.
Ate.
Thank you very much. Salamat. Thank you. Dako ka salamat!
Thank you. Sana makabalik kami dito. Bye-bye! Bye-bye. God bless po.
Okay mga kanaynays, tapos na po ang pinakaunang pa feeding ni Kuya Val Santos Matubang dito sa Barangay Libo, Bobon, Northern Samar. Ang kabuuan po ng video ay mapapanood po sa channel po ni Kuya Val Santos Matubang at syempre kay Joey the Great po. Mga kanaynays, mga kapartners, please pasupport po ng channel ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs and Kalingap Rab para po sa patuloy na paglingap. At syempre mag-thank you lang tayo sa ating mga butihing sponsors na palaging nandyan. Manay Tiri Anderson, syempre, Ma'am Hawaii, Sis Claire Asan Malinika, Sangkay Alit Lumagbas Bunyol, Ma'am Marcelina Fedorowicz, Sis Bit Jones, Ate Joveta Villesa Tejero, Miss Irene Biswilan, Sangkay Ima Vlog, Sis Selena Barbosa, Ma'am Hayats, and Ma'am Janet Galvan Salazar. Thank you, thank you so much po.
At pasupport na din po ng The Great Team Waraynon headed by Joey the Great, mga members po Boy Tabang, ang inyong lingkod po Kanay Nice, Edna Condor, Ayanski T V, B B Mix Vlog, and Biyahing King. Okay mga Kanay Nice, pabisita na lang po ng channel ni Kuya Val Santos Matubang and Joey the Great. Andun po ang kabuuan ng video na ito. Thank you, thank you so much po.